Guys, may huli ako pero hindi to pwede kasi tingnan nyo ang size niya. Such a baby crab! <laughs> Hello guys, we're up to another crabbing video. Nandito kami. Papakita ko sa inyo. Kasi ang open ng park is seven A M seven A M pa ang bukas ng park at dahil excited nga kami, this is our second time magka-crabbing. Kami ang pinakauna sa pila. So hopefully makakakuha kami ng pinakamagandang spot. Nung nakaraan kasi, dun kami sa bandang dulo. Kasi puno, marami ng tao. Medyo na-late kami ng thirty minutes. So ngayon, sobrang aga naman namin. Kami yung pinakauna. Sarado pa yung gate. Hindi pa kami makakapasok. So naantay pa namin may magbukas ng gate bago kami makadiretso. Okay, so mag-antay lang muna kami dito and then I'll update you later pag naka-set up na kami dun sa park. Okay, let's go! Kami talaga yung unang-una. Yung makikita niyo guys, ito yung dinadaanan namin papunta. Di ba ang ganda? Sobrang tahimik, walang katao-tao. Pero may sasakyan. <laughs> Tingnan niyo naman yung view. Pupunta ka lang sa pag-crabbing, ganyan pa yung makikita mong view, di ba? Okay guys, nandito na tayo. Ang saya-saya. Kasi dahil kami yung pinakaunang walang katao-tao. For sure, maganda ang pwesto namin. Dadala ko jacket. Woo! Okay guys, let's go. Masaya manguha ngayon, walang katao-tao. O yan o. Tutur ko kayo paikot. Sabihin nyo, baka may, baka naman may tao na hindi ko lang nakikita. Ano? Oh. Tingnan nyo yan guys. Solong-solo ko ang dagat. Let's go! Nung nakaraan kasi pumunta kami dito ay Sabado. So walang pasok yung mga tao. Today ay Monday, pero holiday. Ang tawag ay busy day. So busy day today, August four. Kaya siguro wala. At saka maaga pa kasi talaga. Aga pa, as in, yung mga tao kasi dito, madalas, ang araw nila nagsistart ng ten A M. So, madalas, pag mga six, seven, ganyan, wala pang tao. At lumalabas sila ng bahay. Makikita mo rin naman kasi yung kalsada o kaya yung mga, mga, ah, mga popular na lugar, magiging crowded na yun. Ah, dito tayo. Dito mas magandang view. Ayan. Ang hindi ko lang masyadong gusto dito, guys, yung dagat, napakalamig. I mean, para sa akin na lumaki sa tropical country, napakalamig niyan. Nung nakaraan nga, nung, ah, first time ko maka, makakita ng dagat dito sa Canada, alam niyo bang ginawa ko? Sinawsaw ko lang naman yung paa ko dun sa, ano, sa tubig. Kasi mar-, malamig yung, ano, yung paligid. So, sabi ko, ano kaya yung tubig dito? So, gano, gano kaya kalamig yung tubig sa dagat? Kasi malamig, mahangin, ganyan. Nilublob ko yung paa ko. Pinulikat ako.
Nilablab ko lang ang paa ko. Pinulikat na ako. Ayan, so guys, lamig ang tubig dito. Ayan. Yan, dyan kami pupunta. Yan yung pier. Ah, fishing dock, kung tawagin nila. Yan yung fishing dock. Ah, dyan kami pupwesto. So, magan- magiging magandang pwesto namin kasi wala pang tao. So, maaga kaming makakauwi. So, yung pagka-crabbing pala, guys, limit, may limit din siya. Ilang yung size yung may limit. Pati na rin yung, ah, may tumutunog. Hala. Binabaliw kong sarili ko, guys. Akala ko may nakasunod sa akin. Ito palang pain ko, kumakaskas sa ano. Kumakaskas sa lupa, sa sahig. Ayan. So, this is the view. I will show you around. Okay. Tama na. Let's go. Back to my kwento. Ano yung kwento ko? Ayun. So, ah, hindi lang size yung nililimit dito, pati yung quantity. So, per person, dalawang crab trap lang yung maximum allowed. Kaya meron kaming tig-dalawa. Meron kaming apat in total. Ay, ang galing ko sa math. <laughs> Tapos, ang pwede mo lang hulihin ay depende sa, uy, parang high tide. Depende sa um, species ng crab. Pero in total, four lang. Four each. Ay, four each person lang yung uh, mauuwi mo. So, ayan. So, may mga crab daw na invasive dito. At may mga information naman kung anong gagawin nyo in case na may makita kayo. Okay, guys.
Dito side na to, no?
Mm-mm. So, mag-aayos muna ako ng ano, pain namin. Papakita ko na lang sa inyo pag nakahuli na kami. At sana naman makahuli, makarami kami, guys. Kasi yung last time talaga naman, napakarami. Isang kadamakmak na isang pirasong ano, katang o alimango ang nakuha namin. So, ay, let me give you a quick tour muna dito kung saan kami magkukuha ng crab. Ayan. So, medyo high tide na. Sabi ng lola, sabi ni Lula Ansing, ang mga crab daw ay lumalabas pag pa, pat, pataib o pahibas. Pa, di ko, di ko maalala. Basta yung palaki, pa high tide. So, ayan. Pa high tide, high tide na ngayon. So, titingnan natin kung totoo ba na luma, lalabas sila kapag high tide. Pero maniwala tayo sa mga kasabihan ng matatanda kasi totoo yun madalas. Solo namin to, guys. O, tingnan nyo naman. Dalawa lang kami dito.
Kaya mas nakaka-excite, mas nakakatuwa. Feeling ko mas marami akong huli. Walang katao-tao means mas malaki ang chance na makakahuli kami ng mas marami at free tayo mag-vlog. Kasi nung nakaraan, maraming tao, may mga bata. Dito kasi, ah, hindi ka pwedeng basta-basta mag-video na lang ng bata ng may bata or kaya yung mga, ah, kahit yung mga tatanda din kasi privacy yon. So, magse-set up muna kami, guys. Guys, iniwan na naman ako ng kasama ko pero yung katabi namin kasi nanguha na. Pagalitan na naman ako pag kinuha ko na naman to. Pero may bigat. Ay, meron nga. Meron nga, guys. Pero maliit to. Kaya, alam niya na. Babae pati. Babae, tas maliit. Balik na natin si Dad. Ay, sumabit siya. I will help you, girl. Hindi, sumabit talaga siya. <laughs> Yan kasi, napapala ng pakilamera. Uy, malayo to ah. Malayo. Ay, wala pa. Naku, mapapagalitan talaga ako. Kuha ako ng kuha, ay wala pa nga. Mm. Meron nga. Uy, meron. Meron, meron. Ay, maliit. Meron na, guys. Kaya susukatin natin muna. Hindi ko sure kung kasya, pero parang maliit. Oops.
Oh.
Kasya?
Lalim, lalim.
Patingin. Up.
Mabilis pa, lakas pala niya mo. Ano, maliit.
Maliit.
Maliit. Muntik lang. Okay, bye bye bye.
Mabigat?
Layo eh. Hindi ko pa nahigit eh. Meron ulit.
Meron?
Ata.
Dalawa?
Isa lang pala.
Oh, maliit pa din. Maliit din, guys. Patingin, red crab. So, ito guys, red crab, male, tapos baby pa. Ayun o, maluwag na maluwag. So, unang kuha, merong tigi-tigi sa lahat, pero maliliit pa guys. So, bali apat na maliliit. Ito yung pangalawang hagis.
Ay, dapat doon.
Ayan na. Ito yung magaan.
Ah, parang wala, magaan. Ah, magaan.
Second hatak. Tingnan natin guys. Ay, parang wala. Wala.
Wala no.
Ay, wala.
Try ko doon.
Layo. Ayan na. Sana makakuha ka. Uy, may, meron?
Ah, ano ba tawag ko doon?
Ay, meron nga.
Malaki.
Malaki?
Ata. Ay, babae.
Ay, babae. Patingin. Mm, it's a female. Okay, soli mo.
Ano po?
Okay, hagis ulit. Layo.
Meron ulit.
Meron?
Let's see.
Mabigat?
Oh, isa lang siguro. Ah, wala pala.
Wala. Joke lang.
Joke lang.
It's a prank.
Ay. Ba't boy?
Ha?
Ah. Yung kanina.
Ah, babae.
Both?
Mm-mm.
Okay, ano to?
Babae yan. Red crab. Dito. Ano lang.
Kakapit siya.
Alis mo lang doon. Ito. Ayan kasi pag babae. Ito babae ito guys.
Hmm.
Patingin naman. Babae ito guys. Malapad yung dito. Maano siya. Baka instinct niya talaga yun. Protective siya.
Yung sa shell niya.
Mm-mm. Ayan mo, ang tapang. Girl, bitaw. Paano ba to?
Aba.
Mapilayan ka, girl. Hirap naman mag-crabbing. Sumabit dito sa ano niya. Kilikili.
Ayan, okay na.
Ayan na.
Okay, oh good. Bitaw mo.
Girl, bitaw na, girl.
Lubog mo ulit.
Let it go. Ayan na.
<laughs>
Guys, eight na. Wala pa kami nahuhuli. Nakadalawang hila na kami. Okay, guys. After fifteen minutes, it's time.
Ano, mabigat?
Ay, meron. Meron dalawa. Starfish pa yung isa. <laughs> Wala. Starfish.
Ano, gusto mo ulitin ko?
Oo. <laughs> Okay, ulitin niya. Sobrang lakas ng hagis ko. Baka shark ang mahuli nun. Layo. Sana meron na.
Meron dyan.
Ano oras na? eight twenty na.
Hmm.
eight twenty na. Sana makaisa. <laughs>
Pwede pa. Sarap mo na yung kumpanya mo.
Pasara ko na eh. Ano, fishing. Ay, ang dumulas. Yung fishing company ko.
Mabigat ba?
Mabigat, mabigat. Eh, mabigat talaga tong ano na to.
Hindi, pag lagi meron yan. Sa side na yun, ayun, dalawa. Isa.
Isa. Ay, dalawa.
Dalawa maliit.
Dalawang maliit.
Sabi sa'yo, lagi meron dun eh.
Okay. Meron tayo. Uy, pareho. Ay, hindi. Isang babae, isang lalaki. Pero ano ba to? Mga grade ten students.
Eh, baba mo lang. Ma mabitaw din yan. Lagay mo lang sa tubig. I-ano mo, pa-open mo siya.
Nahulog ng isa. Tingnan mo, oh, pag babae talaga, ang hirap umalis.
Ilagay mo sa tubig. Yan, kakawala siya pag tubig eh. Sa niya gusto lumabas eh. Ayun na, na.
Okay na.
Okay.
Talinong katang. Sana meron na, guys. Mabigat, mabigat.
Hmm, merong uh, pangarap.
May pangarap.
Wala dito. Laging wala dito.
Ah. Ay, sa gilid.
Dito ko tapon.
Oo, dyan na lang sa gilid.
Hmm.
Lakas ah.
Oh.
Sayang gym yan kung hindi malakas yan. Ha?
Hello.
Ha?
Hello.
Oh, yung mga bata.
<laughs> Nung narinig ko.
<laughs> May dalang chicken frozen pa.
Ano ko yun?
<laughs> Baka mangilo yung crab nun. <laughs>
May isa. Ang bilis malaki.
Malaki, malaki. Malaking starfish.
Dutchness. Hindi, ayun oh.
Uy, Dungeness!
Crab crab. Okay, for survey.
Okay, survey. Isang starfish.
Isang starfish and labo eh.
So, ito po ay... Bakit ako?
Only ilan?
Wait lang.
Five and six? Six.
Ah, uh, saan ba siya papasok? Hanggang six lang. Pero ang allowed kasi is six and a half. So, half inch. Konting-konti na lang.
Hmm.
Okay, so guys, tanggalin natin siya dito. It's a Dungeness crab. Ayaw niya matanggal.
Male, female?
It's a male.
Ah, male.
Oh, sayang.
Malaki nga, no?
Okay. Guys, may huli ako pero hindi to pwede kasi tingnan nyo ang size niya.
Hmm.
Such a baby crab. <laughs> Ayan o, hindi pasok. Dapat hanggang doon. So, uwi muna siya. Mga next month, babalikan natin to. Magpalaki ka, kumain kang marami. Oh, ayoko hindi.
Go na go!
<laughs> Ayoko let go.
Go! Para...
It's a male Dungeness crab. Oy.
Okay, go.
Bye-bye.
Me!
Okay, hagis ulit. Woo! Layo. Meron, meron. Uy, parang puno. Ay, joke lang. Ano yan sa'yo?
Baby crab.
Mabigat <laughs> yung ano. Such a baby crab. Red, red crab. Napakaliit pa, oh. Nakas nakasipit.
Male, female?
Nakasipit pa siya dun sa ano. It's a female. Uwi na siya. Goodbye.
You know. Go, go, go.
Uy. Uy, mabigat.
Bigat ulit?
Ay, gumaan na. Naging crowded na.
Ano
Dumami ng tao.
Merong wala. Others.
Uy, may laman, may laman. Still small.
Small. Small? Yeah.
Yeah.
How about you guys on that other side? Did you count it?
Wala, wala, wala.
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 <laughs>
Bigat.
Uh, starfish.
Wala. Ah, starfish. <laughs> Ayun guys, after three hours, isa lang nahuli ko. Tapos ang dami ng tao, tingnan nyo. Punong-puno na yung dock. Kaya,
I mean, not bad naman. One punta, one, one crab.
ha? <laughs> Every, every trip namin, may isang piraso.
One punta, one.
Not bad. At saka yung area kasi na to ay lagi nang kinukuha na ng mga tao. Kaya ano, konti lang. Yan, so ganito. Nung last time, punong-puno ng tao yung ground na yan. Hello guys, ang tapang niya! Ah!
Galing sa ano, pati.
Aray, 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 aray.
Ang laki nga, no?
So, andito na tayo sa bahay ngayon at uh, second time kong nanguha ng crab. Isa lang ulit yung nakuha ko, pero not bad na kasi yung ibang nandun, wala talaga nakukuha as in. So, ito na siya. Nagpakulo na ako ng tubig. At ito yung crab natin. Hugasan ko lang siya. Yeah! So, ito siya guys. Ito siya. Nagpupumiglas pa. Aray! Ayaw niya pang mamatay. <laughs> So, ito guys, hugasan ko lang muna siya. Tapos, ilalagay na natin sa kumukulong tubig. Guys, fresh from the bath ang ating crab. At ilalagay ko na siya sa kumukulong. Ah! Sorry, crab! Deads na siya. Tapos dito, nagluluto ako ng kanin. Siyempre, masarap ang crab na may kanin. Tapos guys, dahil wala tayong gulay, meron ako ditong frozen okra. At yung mga okra pala dito, madalas yung binibili ko yung frozen. Seasonal lang din yung mga okra. Kaya, pag meron ako nakikita, kumukuha, bumibili na rin ako ng marami talaga. Lagyan natin ng okra. Mahirap kasi makahanap ng fresh na okra dito. Meron siya kapag summer. Pero, madaling masira kasi. So, mas prefer ko na lang yung frozen. Ayan, lutuin lang muna natin siya dyan. While ang ating kanin ay kumukulo-kulo na. Luto na siya. Ay, natanggal. <laughs> Luto na siya. Tingnan natin kung mataba. Pitik check. Parang hindi. Ang init. Wow. Pwede na. Pwede na. Okay, guys. So, yan yung laman niya. And, hindi siya ganun kalaki. Kasi yung mga red crabs, yung mga ganito, hindi talaga siya ang minimum legal size niya is four point five inches. So, ano to, ganit, parang ganito lang yung mga uh, size talaga niya. Pero yung Dungeness crab, may nakuha kaming six inches. Pero kasi ay six, tama, six inches. Pero yung limit niya kasi, yung legal size niya is six point five. So, binalik namin siya sa dagat. Kaya isa lang huli for today's video. So, kakain muna ako. Thank you for watching!